Hello! Good morning mga baby! <laughs> Bakit kayo nagsisiksikan dyan? Ba't gusto nyo sa karton? Mas maganda naman dun sa box nyo, ah, malaki. Ah. Good morning, Choco! Ito nga pala si Choco. Ayan, siya lang yung may damit kasi yung dalawa na ano pa, natatanggal pa yung damit kaya hindi ko muna sila dinamitan. Guya, good morning! Ito si Mochi, gala na ito. Oh, Moching gala. Ay! <laughs> Hello, good morning. Ayan o. <laughs> Itong karton na ito, hindi naman talaga ito yung higaan nila. Pero mas gusto nila dito, kaya pinagbigyan ko na. <laughs> Ano, ha? Ano? Ano mga babies? Kamusta ang araw? Mama pala nila dito. Mama! Hi, Mama! <laughs> Mama! Mm, katatapos lang nila niyang mag, ano, mag-lunch. Ano, lunch? Breakfast pala. <laughs> Gwapo naman ang guya. Ano, Chuko namin. Hi, Chuko. Good morning. Mm, uy, cute-cute naman ang baby ko ito. Ito si Guya. Hello, Guya. <laughs> Good boy yan. Ito good boy. Good boy ito minsan, ano, super hyper. Mm. <laughs> Inaabot yung ano, inaabot yung cellphone eh. Mm, mm. Ito si Mochi, nonchalant lang. Mm-mm, walang pakialam sa mundo. So, ito na silang lalaki na nila. Three months old na. Mm-mm, mm. Yung mga lato-lato, ang lalaki na kung saan-saan nagwiwisik. Ito si Boy Wisik ito eh. Mm, si Boy Wisik. Talagang pinapahirapan ako araw-araw ko pinaglalaban ng makumot. Mm? Pina- iniihian lagi. Mm? Ikaw si Boy Wisik. Ito, ito chill lang. <laughs> Oh, ayan. Ah, <laughs> ang gwapo. <laughs> Asya, sige, tulog na kayo. Napaka-disturbo ko, ano? Hmm, dinisturbo ko lang talaga sila. Tulog ito eh. Ayan, dinidisturbo. <laughs> Sige, tulog na kayo dyan. Sige na, babay na. Ah, <laughs> ay, nako. Sus, nako, nagpapaano pa eh. Ayan, oh. Hmm. <laughs> Sige na, bye-bye.